Sabi nga, upang maabot mo ang iyong mga pangarap ay kailangan mong simulan sa paghakbang. Ngunit paano ang pangarap ng batang si Marvin kung hindi niya maitayo at maihakbang ang kanyang mga paa? Nagsimula na ang pasukan sa eskwela. Ang iba ay abala na sa pagbili ng mga bagong gamit. Pero ang ina na si Ate Mary Jane ay hinalungkat na ang mga pinaglumaan ng anak para mapakinabangan muli. Ang anak niyang si Marvin, labing dalawang taong gulang, nasa elementarya na. Ang pinaglumaang sapatos nga nito ay hindi na magkasya. Dahil hindi nakakalakad ito, ay kailangan siyang buhati ng kanyang ina o di kaya'y maglakad ng tila ba pagapang.
Ano ba po bang sabi ng doktor nung pinanganak siya?
Kasi alam ko, mayroon yung sa M R. Kasi inano yung buto niya eh. Yun ang hindi namin naibalik. May therapy dapat yun.
Si Ate Mary Jane ay may tatlong anak, pero si Marvin lang ang may ganitong kondisyon na hindi rin malinaw para sa kanya.
Sabi nila, wala ka talaga, eh, magbubuhat ka talaga, magdamag. Siyempre anak ko, <laughs> kakayanin ko kahit ugod-ugod na ako, bubuhatin ko yan siya. Kahit mga kapatid ko. Sabi ko, te, ano ba yung nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng anak. Ano naman ibinigay sa akin yan? <laughs> Sabihin ko sa loob, ba't ay binigay mo sa akin na magalit ako sa kanya? Siyempre, ano ibigay sa akin, tatanggapin ko.
May late development din si Marvin, kaya tinatyaga itong turuan sa bahay ni Ate Mary Jane.
Giguhit. Yan. Pababa ulit.
Construction worker ang mister ni Ate Mary Jane habang siya naman ay araw-araw na nangangalakal para lang may mapagkakitaan. Kahit anong pwede ibenta ay kanya daw iniipon.
Makikita rin sa estado ng tahanan nila Ate Mary Jane ang kanilang kalagayan, puno ng kalat at tambak na tila hindi na nakadama ng kaayusan.
Ito po yung kalakal ko, sibak, tapos karton, bote. Ito, bebenta ko pagka gipit. <laughs> Araw-araw po ako nangalakal yan. Bigay lang po ng kapitbahay namin.
Kahit paano ay kumikita naman daw siya sa pangangalakal.
Minsan three hundred, minsan two hundred.
Sa isang araw.
Ang lahat ng sakripisyong ito ay ginagawa ni Ate Mary Jane para sa kanyang pamilya, lalo na sa anak na may espesyal na pangangailangan.
Ang iniisip ko kasi sa kanya, pag siya na lang mag-isa rito, wala na ako. Kaya sabi sa kanya, nak, maglakad ka, magsipag ka. Bago mawala si mama, nakalakad ka na.
Sa kabila ng kalagayan sa buhay ni Ate Mary Jane, kailanman daw ay hindi niya naisipang ilayo sa kanya si Marvin.
Sabi ng mga kapitbahay namin, ipampon na. Para daw gumaling. Sabi ko, bakit ipapampon? Anak ko yan eh. Dugo ko yan, nilaman ko yan eh.
Nakakalungkot man isipin, pero isa ang pamilya ni Ate Mary Jane sa hindi nakakatanggap ng ayuda mula sa gobyerno.
Nagtatanong ko sa mga, kahit talaga ko sa mga gobyerno. Bakit sabi nila may four piece? Eh, bakit ba't kami hindi kami napipili? Eh ako, pasok ako kasi may anak ako hindi nakakalakad.
Samantala, para makabawas sa bigat ng isipin ni Ate Mary Jane, hatid ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie ang isang libong piso para sa kanila.
Tatay Rannie, gagamitin ko po to, pambili ko po ng bigas, ulam, gatas po ng mga bata. I-grocery ko po yung iba para makatikim naman po sila kahit paano pagkain po ng gatas, tsaka ulam na masarap.
Sa murang edad ni Marvin, mahaba pa ang landas na kanyang tatahakin at sa paglalakbay na ito, mahalaga ang pagkalinga at paggabay ng isang ina na tulad ni Ate Mary Jane, isang inang nagpatunay na handang magsakripisyo alang-alang sa kinabukasan ng kanyang anak.